Yan, kukuha kami ng usbong ng sampalok. Two.
Um, yung kala Mister Bags.
Ito to, oh, Dad. Kanino to, Dad?
Kala Mister Bags.
<laughs> Yan. Matataas eh. Ikaw lang ang makakakaya niyan.
Walang puno ng sampalok sa bahay. Sa amin. Eh dito meron.
Yan ang wala sa amin eh. Ayun pa, meron pa dun isa malapit. Ay, maano, ma...
Sa may bahay nila mismo, meron ba rin doon?
Malapit sa kanila.
Pagluluto si Kapitana ng sinampalukang manok
<laughs>
na tumatalon.
Kokak! Kokak! Sabi ng manok. <laughs>
<laughs> Hindi tumitilakot yung manok, ay nagkukukak. Kokak! Wala ka po sa kanya, supot.
Wala.
Talaga ito, probinsya.
First time ni Otep eh. Makatikim.
Mga usbong lang ang pili natin. Hindi nang maaasim talaga.
O ano, doggy? Kamusta ka? Hmm.
Sabi hindi makikilala.
Ano? Ubo! Sus, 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 sus. Alam ko iyo yan. Teritoryo mo yan. Paihi-ihi ka pa.
Ano, daling ko ulit yung mga aso sa bahay. Takbo ko na naman.
<laughs>
Takbo yan sa mga aso sa bahay.
Kulang?
Hmm?
Kulang dito, no? Teka.
Hmm. Dito kaya. Tingin ko lang baka meron sa loob.
Saan tayo? Doon tayo. Punta tayo doon.
Tapos may ano nila sa kubron.
Wala yan eh. Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. Of course, at sa likod po ng camera ay si Otep. Dahil ngayon ay tag-ulan na nga, meron tayong tada! Ayan, pasintabi po sa mga hindi kumakain ng palaka. Palakang bukid po ito, talagang kinakain po ito at napakasarap. Ayan, first time din ni Otep makakakain. Igisa lang po muna natin at sasampalukan natin ito. Ang atin pong ingredients ay napakasimple. Bawang, luya, at sampalok lang. Ito pong sampalok na to ay kinuha namin kila Mister Bags. Tapos ang sampalok po naman na to ay ating nilamas ang kaunti sa asin para naman po lumabas ang kanyang katas. Kasi hindi po to sobrang talbos na talbos. Pero masarap po sana kung talbos na talbos talaga. Pero ano pa rin yan? Mura pa din yan. Young pa din. Hindi pa rin naman siya old na leaves. Young pa rin kasi light green pa din ang kulay. Igisa natin ang bawang. Siyempre ang luya. Bahala po kayo sa inyong diskarte kung anong gusto nyong unahin, bawang or luya.
Parehas lang rin naman po ang magiging effect. Yan, medyo madami-dami po ang nilagay kong luya kasi medyo malansa po ang palaka. Pero para lang rin naman siyang manok. Yun ang sinasabi ko kay Otep. Kasi syempre first time niya naman kumain. Hindi naman kami nakakain ng ganyan sa Marikina. Perks ng pagiging probinsyano ang mga palaka. O, diba? Ayan. Unahin na natin itong sampalok bago natin ilagay yung palaka. Yan. Isama muna natin sa gisa para lumambot ng konti yung ating sampalok at lumabas ang katas. Nakakamiss din talaga guys ang ganitong ano, ulam. Halos puro palaka na ang ulam dito. <laughs> Kami noon, ganyan din naman. Nung maliliit pa kami, talaga namang palaka kung palaka. Ayan. Igisa na natin yan. Ang atin pong palaka ay hindi naman kami ang humuli, of course. Isang kilo po yan. Inilalako po yan dito. Oh, ayan. Napakasarap niyan sa bawan. Nilalako yan ng mga taga rito sa amin. Isang kutsa lang muna natin ng konti para din siyang sa chicken. Para lumabas yung katas ng sampalok sa kanong luya. Huwag muna natin sa bawan. Konting-konting panahon lang. Ha, panahon talaga. Konting time lang, sangkutsahin natin sa low fire. Naka-low fire po tayo. Hintayin lang natin ng konti bago natin sabawan. And then, ganun lang kabilis pag kumulo. Luto na agad. Napakadali. <laughs> Pero maliliit nga po ngayon. Tingnan nyo po. Kasi baka hindi nyo na makita mamaya pagluto na. Medyo maliliit ito. Ayan ang sandok. Oh. Hindi pa siya, hindi siya yung malalaki. Kasi ito yung mga palakang bukid. Ayan oh. Hindi po yan yung mga malalaking palaka na bullfrog. Mas masarap po kasi yung ganito. Yung maliliit na palaka. Ayan, balikan po namin kayo kapag sasabawan na natin. Yan guys, tingnan natin. Tingnan nyo guys. Ayan, nasangkutsa na natin. Kaya lumabas na yung, yung sarili niyang katas. Tingnan nyo to. Ayan, oh. May sarili ng katas. Halos naluto na rin ito agad. Pero hindi pa naman. Kailangan pa nating pakuluan etong sabaw. Lagyan na natin ng sabaw. Kunin natin yung mga sampalok, sayang. Yan. Pakuluan lang natin. Lubog lang natin ng konti siya sa ano, sa tubig.
Dagdagan pa natin ng konti kasi malasa naman ito guys. Yan. May asin na rin naman yung ating ano kanina, yung ating sampalok. Kaya pagkulo, saka ko na lang siya titimplahan. Pagkulo na to guys, okay na to. Kasi pag pinakulo natin ng todo-todo, magiging sobrang liit na talaga nung ating mga froggy-froggy. Ayan, <laughs> froggy-froggy. Hintayin natin pakuluin, pakuluan. Hintayin pala natin kumulo. Ano ba naman? I-high fire na natin. Ayan, balikan namin kayo. Pagluto na. Yan guys. Kumukulo na. Tingnan natin. Yan. Lutong-luto na. Lutong-luto na. Tikman natin. Nilagyan ko na rin kasi ng additional na asin. Konti pa lang na asin. Tikman natin. The best! Luto na. Kakain na kami, of course. Okay, si Otep ay mag-pray muna ng prayer for the food lang.
In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Bless us, O Lord, in these thy gifts from which we are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen.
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 Yun.
Okay.
Game.
Kain po tayo! Oh, Jem, una ka na.
Meron na namang <laughs>
Do the honor. Basta Sunday, <laughs> o, diba?
mga ka-K K K.
Pag Sunday,
Sinampalukang palaka.
Makikain na naman po ako. Makikain naman po ako dito kay Ate Jeng.
si Lolo muna kanin, Lo.
Medyo maliit pa pala kanina, pag ano yan, malaki.
Uy! Nasalo ko yung malaki ah. <laughs>
Isa lang bagayan. Siguro may inahalong isang, ano, bullfrog.
Ako pa yung naka... Oh, bullfrog to eh.
Masama, Hawaiian yung nahalo na yan. <laughs>
<laughs> Wala, hindi ganyan ang itsura nun.
Yan, malaki.
Ibang klase yon. Saka hindi kayang balatan yun, Dad.
Yang.
Yung ganyan.
Mm.
Takot to.
Comment down guys kung anong mga putahe ba ang pwede ninyong, pwede naming lutuin pa dito sa mga palaka. Kasi kami, sinampalukan, adobo, prito, yung malalaki, bobotok.
Yeah, malalaki. Bubotok.
Mm.
Bubotok.
Ano pa ba? Yung bobotox, mga ano ng mga Bulakenyo, yung tang.
Hmm.
Mm.
Talagang mahilig sila sa mga bobotok.
Uso sa amin yan.
Uso yan kila Daddy D din eh.
Yung maliliit na palaka, kukunin yung mga hita. Tapos yung malalaki, pipiliin yun.
Pinapalaman. Parang relleno.
Haluan ng konting ano, giniling.
Yun.
Bobotok ang tawag namin. May kutsara kami. Ay, may ano kami. Pang sabaw. Anak, oh. <laughs> Si Ote. Medyo natutulala pa.
Ito parang hindi maka, ano ah.
<laughs> Sabi namin, first time.
Oh.
Oh.
Isipin mo na chicken yan.
Sabi niya.
Masarap to. Masarap pa itong malaki.
Ang, nas ang imagination kasi guys ni Otep, yung Hawaiian frog na tinatawag, yung palakang, ano ba yan sa, ano, palakang, anong tawag dyan sa, ano, yung mga palakang Hawaiian frog, anong tawag dyan sa inyo?
Hindi ba nakakakita ng palakang bukid yan? Araneta sa amin yan. Parang may takasawa sa amin yan.
Araneta?
Mm.
Yung may mga bukol-bukol, yan
Mm.
Oo.
nakikita dyan sa mga uh, aming mga lababo, yung nangingialam dyan sa aming mga tubigan.
Kain po.
Yung <laughs> imagination ni Otep, hindi ito yun, anak.
Mm-hmm.
Iba to.
Sarap ng pagkakadali ng ano nito ah.
Kain po tayo, kain.
Palakang bukid to. Yung mga small to na makikinis. Smooth yan, be.
Ano yung mga mahilig sa kubis na?
Mm.
Sobrang lilinis niyan.
Grabe no, paano sila nakaparami no? Samantalang galing...
Nag-hibernate sila kapag tag-araw, tapos biruin mo, paglabas nila, huhulihin sila ng tao.
Mm.
<laughs> Kawawa rin ang life pala ng ano, no?
Ito na.
Yan na! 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 Tignan natin ang unang sabaw. Uy! Ba't dumami yung kanin ko?
Ako naglagay.
Ano ba ito? <laughs> Hindi ako maraming kanin. Oh, kamusta naman ang sabaw?
Kuha ko kanin eh.
Sabi no, grabe yung sampalok kasi.
Ah.
Sarap. Sampalok nila, Mister Bugs.
Tamang-tama sa ano po.
Ito ah, parang lasang chicken.
Tamang-tama sa malamig na
<laughs>
Mm.
panahon.
Sarap.
Naniwala na, Dad!
Sarap chicken yan eh.
<laughs> Mm, parang chicken.
Alam mo, joke kami.
Wala ako ah.
Ako, lasang chicken.
Diba?
<laughs>
Oh.
Parang chicken talaga yan.
Lasang chicken, guys, doon sa mga hindi pa po nakakatikim. Pa-comment nga po pala, hindi natapos yung sinasabi ko kanina. Kung ano pa yung mga ibang putahe dyan sa inyo, paraan ng pagluluto dito sa mga ano, palakang bukid. Kasi kami nga ganyan.
Pero sa Maynila, wala kang mabibiling ganito, no?
Wala. Wala talaga.
Maynila.
Doon wala.
Siyempre kasi urban yun.
Hindi tayo nakapagpanda ng mga ganito doon eh.
Wala mong mga palaka dun sa metro.
Baka mamaya pakainin tayo ng Hawaiian frog doon.
<laughs> Doon hinuli sa gilid ng ano, Marikina River.
<laughs> Kaya nga.
<laughs>
Meron doon, Jim, galing ng Rizal.
Ito eh, sama tayo.
Meron, naka ano kami ni, ni Dante, ni Daddy D sa loob ng sixteen years namin doon, isang beses lang talaga.
Nakakachamba din. Mm.
Nakachamba.
Se- season yun, season.
Isang beses talaga lang. Galing daw yun ng Rizal. Kasi marami rin naman bukid-bukid sa Rizal eh.
Mm. Kasi guys, dati, almost six years din yata ako sa inyo, no? six years, five years?
Mm, six years.
six years ako nakatira kila Ate Jeng. Doon sa Maynila.
Hindi kami nakakain palaka doon.
Wala.
Sarap.
Mga ano lang.
Walang palaka doon.
Dito lang yan.
Sa bukid, bukid-bukid lang talaga.
Province.
Mga probinsya.
Ah, ano? Ano masasabi mo?
Hindi na pala nakatikim si Otep nito.
Mm-mm.
Kasi si Santos ang kumain kanina eh.
Hindi kami nakatikim last year.
Parang na.
Mm.
Bakit nga ba kaya tang wala tayong palaka last year?
Pero ako nung ako nung araw, nung bata pa yung mga bata na yan, Araw-araw na nangingilaw ko ng palaka.
Ay, nanghuli rin pala ang ano mo. Yeah.
<laughs>
Kapag, kapag po kami ay, kapag po season ng palaka, araw-araw ang ulam namin palaka.
Mm.
Ngayon, season palaka ngayon.
Iba-iba. Iba-iba ang putahe lang.
Kasi ang palaka dito, hindi nawawala. Pag wala rito sa ano, dyan sa mga ilog ng ng Tuoy.
Ilog. Pag nakatanim na tang, no?
Oo.
Nakatanim na. Palay.
Lagi may palaka dyan.
Yun, lagi may palaka.
Tatagaraw.
Di ba yung kinikilawan nyo, nangingilaw sila sa may katunggan?
Hmm. Minsan, ang, ang target namin na pangilaw, dakumo, pati palaka.
Tunggan.
Ang dami eh.
Yo.
Kasama na.
Kasama.
Sarap. Sarap-sarap ng sinampalukan talaga, guys. Eh, panahon din ngayon ng usbong ng sampalok.
Kasi lahat ng puno ngayon, nag-usbong.
Timing, no? Timing.
Hmm.
Meron, meron na pala.
Timing na timing talaga. Meron tang, nanguha kami doon kila Bags. Matataas lang, kaya itong nasa baba lang ang kuha namin eh.
Sunod na linggo,
Ang taas-taas ng mga puno.
sinampalukang manok naman.
Native.
<laughs> Ay,
Yun.
Mm. Yun.
sarap.
Sarap. Sarap to, oh.
Hintay na lang na magkaroon ng sampalok eh.
Ang usbong kasi ng sampalok, hindi rin, hindi rin all throughout the year.
At saka ibang klase yung lasa niya talaga, no? Pag yung usbong, no? Iba yung pagkaasim, iba yung pagkaasim niya.
Mm-mm. Sarap, no? Iba, iba.
Hindi din pwede yung magulang. Iba rin yung wala.
Hindi, mapait.
Oo, oh, mapait siya.
Mapait yan.
Mapait.
Hmm.
Tinesting na Tinesting na ng Team Harabas.
Saka hindi mo makain yung usbong ng ano.
Testing nyo na yan.
Hmm.
<laughs> May konting pait. <laughs>
Wala kaming usbong eh.
Mm.
Walang usbong ang mga
Konting pakla lang niya na
Magpakla na mapait.
sampalok.
Pinilit,
Hindi na yan dyan.
Pinilit nila.
pinilit talaga.
May raos lang.
Mas mainam pa siguro tang kung bunga na lang ginamit, ano.
Hmm.
Pag bunga, maganda pa kaysa dun sa magulang na
Grabe ang sarap ng asim niya.
Pero ito sarap ng pagkaasim.
Kahit yung mga bata kami, di ba, kinakain nga namin tong ano nito, tong talbos nito.
Mm. Nilagay natin sa asin, kunyari nga nga.
Oo.
<laughs>
Mm. Yung talbos nito, masarap to.
Sarap.
<clears throat> gawa ko nung araw. Nangilaw ko ng takomo dyan sa Tuoy. May bitbit akong balde, may nakasakbat na kaya rito sa bewang.
Mm.
<laughs> Dalawa eh.
Yung tuoy guys, yun yung ano, yun yung
Ilog.
daanan papuntang Katunggan.
Ilog ng ano yun, ng alat.
Yung ilog.
Abot ng alat dyan.
Doon sa Katunggan yun, yung ilog na yun.
Ano kami nangunguha sa sa salera? Ito na yan.
Gabi-gabi yan. Madalang hindi nangilaw ng palaka. Kasi pag nangilaw ng takomo, kasama na yung palaka.
Isa sa ano daw, isa sa uh, evidence na healthy pa yung paligid at hindi masyadong gumagamit ng maraming mga pesticides, yung mayroon pang mga palaka.
Kasi sa mga ibang bansa, nauubos na yung mga palaka.
Naubos ng gamot.
Naubos kasi ng mga gamot.
Mm.
Dito, the fact na marami pang palaka, hindi naman ganun ka-abusive ang paggamit ng ano.
Tsaka kasi mga ins- mga insekto kasi kinakain din ito. Pag wala na insekto, ibig sabihin,
Kaya nga eh. Yun nga yun. Yun ang ibig sabihin talaga. Yung mga insekto, wala na silang makain man lang.
wala si oh, wala silang pagkain. Mga uod kinakain nito eh. Uod, paru-paro.
Sarap. Mm. Ang dami pang laman, makuti-kuti lang kainin kasi medyo maliliit.
Pero bilib din ako dito, no? Mga tiyaga ng mga nanghuhuli nito, no?
Hmm.
Tiyaga ng mga nanghuhuli na to. Kasi sila na guys ang naglilinis.
Mm.
Nung maliit, nung bata pa kami, isa sa pinaka ayaw namin to ni Ditchi eh.
Maglinis.
Nag-ano kami noon.
Maglinis nito.
Naggaganon. Bato-bato pick. Nakakaawa kasi. Actually, nakakaawang linisin. Kaya ayaw ko siyang linisin.
Patay na sila, diba?
Hindi, kapag ano kasi, i, i papatayin mo pa.
Buhay pa sila.
Hmm.
Oo, pag hinuli, buhay pa to.
Buhay pa yan.
Hindi man to kinakawil, anak. Di man alam kasi to.
Pwede rin kawilin yan pag ayaw na yung mga palay.
Oo, pag palay.
Mm.
Kahit na hindi man sila namamatay doon.
Minsan nga, yung iba sa mga damuhan lang. Pinakawil sa damuhan.
Diyan sa Sapa kayo dante, di ba nakaranas na kayo dyan ng ano dyan?
Hmm.
Nangawil din kayo dyan.
Hmm, nangawil na sila.
Nangawil na kami dyan.
Lalaki dyan eh.
Saka magaganda. Nibbles, nakaamoy niya. Feeling niya manok.
Mm. Pakyut ka ah.
Feeling niya manok.
Kala niya manok.
Ngayon ka lang lumapit sa akin ni Bulls ah.
Naglalandi siya ngayon.
Naglandi po.
Ah?
Hindi pa.
Ngayon ka lang sa akin lumapit ni Bulls.
Lapit lang maglandi.
Lapit lang.
Sobrang,
Hindi kita, hindi kita bibiguin.
Tang, oh, ang dami pa tang.
sobrang lambing niya pagka naglalambing, naglalandian.
Oh. Hindi kita bibiguin. Ay, hindi ko makinain.
Sarap.
Bigla lang tatalo sa'yo yan, nayakap sa'yo.
Ah, ganon.
Hmm, kang lalandi.
Hindi niya makinain.
May nag-viral na video na to. Hindi ko alam kung Cambodian yun or Thailander.
Ito hindi sa atin yan.
Basta hindi siya sa Pilipinas, guys. Hindi pala binabalatan?
Ganun ba? Hindi ganun ganun.
Dito
Yung iba?
Ganun ganun ang luto nila dyan talaga.
Hindi.
dito may gumagawa niyan.
Hindi binalatan, hindi tinanggal ang bituka.
Yung ibang province siguro, hindi rin binabalatan.
Dito, may dumayo nung dati mga Kapampangan. Dumadayo silang
Hindi rin binabalatan sa kanila, tang.
gumapas, palay.
Balatan. Hindi may balatan.
Pag namamalaka sila, nasama namin mamalaka dun sa Katunggan.
Yung skin. Ini-skin to.
Magluto sila, hindi nila binabalatan.
Mm.
Hmm, meron pala talaga.
Mm.
Masustansya daw yung balat eh.
Tama ang balat.
Nabasa ko dun sa mga comment.
Paano bituka nun?
Nasa sila ng bituka.
Inaalis, ay hindi, yung sa Kambo, sa nag-viral na yun, hindi inalisan eh.
Buhay pa yun eh. Buhay pa.
Buhay pa, ilagay na sa kaserola.
<laughs> Ah, uh, nakawali.
Mm.
Masustansya daw ang ano no, tapos pag pinrito, malutong daw yung balat.
Hindi, ganun ang traditional ano nila, na, na nakasanayan na nila.
Kaya nga.
Yung mga ano, dumadayo na.
Cultural diversity ang dahilan nun.
Oo, oo.
Eh, yung iba, naiibahan tang, pero syempre, kanya-kanya tayo ng style.
Mga dumayo dito.
Yung kinalakihan natin, ganun talaga.
Mm.
Kami kasi talaga dito yan. Nakaganyan yan, nakalinis.
Nilalamas pa nga sa asin yan.
Mas asin. Nakakatuwa nga lang ngayon dahil ang nagtitinda hindi na buhay dati. Bagay dati nakatuhog rin pala yan, ano?
Mm.
Ngayon nakasupot na, kilo-kilo na yun.
Ganon. Ngayon nakasupot per kilo.
Dati tuhog yan dati na buhay.
Hmm, per kilo.
Mm-mm.
Buhay pa.
Nakatuhog yan. Ikaw ang maglilinis.
Mm.
Para kung hindi mo pa kasi lulutuin,
Stock mo muna.
stock mo muna. Eh kasi ngayon, ang assumption din ng mga nagtitinda, lahat na kayo may ref.
Hmm.
Mm.
Kaya pwede nang anuhin na nila, linisan na nila. Eh noon, ang puntahan niya ba naman, puntahan nila, mga dito walang kuryente. Eh di, kung hindi pa nila uulamin yun, hindi, hindi nila ma-stock yun. Hindi na bibili sa'yo. Eh pag buhay, kinabukasan pa or ano, mamamayat lang siya pag matagal mong inano.
Siguro nakakatatlong kilo din siguro sila, no?
Hindi lang.
Di lang.
Yung nasa lubong namin dyan, isang timba ang dala niya, oh.
Hindi lang. Mm. Oh?
Isang timba na ano na yun, linis na yun.
Oh?
Napakalawak ng
Naka-plastic na yun.
Isang timba?
kabukiran dyan na pagkukunan nila.
Sabi mo.
Tatlong kilo yung binili namin, isa kay Jeng, isa kay Kuya, isa sa amin na ginamit namin sa vlog.
Pero hindi sila
Mm.
Meron pa yun, hindi pa ubos yun.
nauubos, no? O Jim, dami pa. May sabaw pa doon.
Laki din pala ng kinikita nila, no?
Mm-hmm.
May sabaw pa doon daw.
Ang kilo ay one fifty nung bumili kami.
Gusto niyo pa ng sabaw?
Ayoko na. Ya, tatang.
Pero season lang naman to, season lang.
Hmm.
Meron.
Si Otep nasarapan! Ubusin mo yung laman niya.
Ay, ito. Kuha na, kuha ko sabaw.
Konti lang.
Yung sabaw. Ibuhos mo na lahat, Jim.
Mm.
Kunti na lang naman yan eh.
Okay na ako.
Sarap ng ano? Pag sarap ng pagkaasim.
Kala ko iba yung lasa eh. Pero sobrang
Hmm. Ano?
Kala ko,
Sabi ko sa'yo.
Ayaw maniwala kanina ng lasang manok eh.
Ayaw niyang mani ayaw niyang maniwala, guys.
kala ko biro, kala ko biro-biro lang yung kanina.
<laughs>
Kala niya, inaano ko lang siya para kumain siya.
Para kumain. Hindi alam totoo.
Hindi naman totoo. Lasang manok yan, kaya lang maliliit. Mahirapan ka lang magtanggal-tanggal. Hmm, meron pa to, oh.
Okay na po.
Akin na lang to. Hmm. Tang sabaw po.
Kami nung, kami nung araw, nasa Bulacan pa
Mm.
Busog na ako.
kami, mga medyo bata pa kami. Namalaka kami sa, sa ilog. Malu, maluwang ang Ang, ang, ang ilog namin maluwang.
Marami rin dun tang, no? Sarap.
Sa mga gilid, mayroong maraming malaking bato.
Mm.
Binubuklat lang namin sa bato yan. <laughs> Sa mga ilalim bato, maraming palaka.
Madami pa rin kayang palaka sa Bulacan?
Ay, palaka.
Oo.
Comment down po, mga taga Bulacan.
Meron pa siguro kaso mga ano lang tao doon ngayon.
I'm sure sa mga Nueva Ecija, Bulacan, marami pa rin talaga.
Hmm.
Comment down po kung kayo ngayon ay nag-enjoy din sa palaka.
Mga ba?
Mga senior namin, sa amin noon, mga senior, mga babae. Ah, babae senior.
Nanghuli.
Panghuli nila kawil. Kaya kawil na senior, oh.
Ang kawil.
Ah, parang nung kami nung malilitang. Sa mga yung may tubig-tubig, tapos nilalagyan ng siit.
Hmm. Sa, sa bukid, yung mga gilid ng sapa na maraming mga damo-damo, maraming damo-damo, doon sila nangangawil.
Yan, gilid ng sapa.
Tapos may salok sila. <laughs>
Nung araw sa mga palayan, daing ano, palaka.
Napakadali pa namang lutuin.
Tapos kina, pinapabiyahe nila yon na nilalagay sa drum, nilalagay ng damo yung drum.
Mahirap lang talaga itong linisin. Mm.
Sinasali nila doon pag uwi nila. May stock silang ulam. Pag uh, hindi sila walang ulam, walang ulam, huli lang ng palaka sa drum.
Ah. Ayos na. <laughs>
Ano pa?
Mm.
Ulam na.
Yun nga yun. Kasi pag nilinis mo na ng lahat, ilalagay mo sa ref.
Mm.
Ay nun, hindi pa naman masyadong uso.
Kaya araw-araw, gawa ng mga senior doon.
Bibihira ang meron dati.
Buhay pa pala sa drum.
Pag walang magawa, yan, nangangul sila.
Mm.
Mga barkadahan sila. Bukid. Ang dami na nahuli, mahina, nakakama, sampung kilo sila.
Ang dami.
Hmm, fifteen kilos. Ang kanilang salok, ganun ka, ano eh. Ano eh. Nalagay na sa drum yun.
Sarap naman kasi.
<laughs>
Yun yung may, yun yung may ano tang, yung, yung kawil na walang sima yun eh.
Napabiyay. Oo, oh, ano, bilog
Oo.
Walang sima.
Pag
lang, bulati lang
Tapos
ganun lang, tapos
yun.
may salok.
<laughs>
salo ka agad.
Salok lang.
Bilog lang yun eh. Ganun ang ginagawa namin ng mga bata kami.
Kami nga nung araw, hinahawak lang namin, ah. Pag ganyan, tatakmain lang namin ganun
Mm.
Mm.
yan. <laughs>
Lutog na bulati lang yon.
Hindi pa kayo nakaganon ulit.
Tapos gina, ginabuhol ng pabilog.
Saan? Dito? Dito.
Yun, yun ang pain.
Doon kila Mister Bugs na yon, yung gilid nila na yon, ang dami doon.
Lalaki ang palaka niya.
Sa amin suso, ginagamit namin. Suso yung pinakalaman ng suso, yung malalaki.
Golden Bohol.
Mm.
Oo, tatalian lang namin ng nylon yun, no? Ganun-ganun lang namin yan. Kagat yun.
Yun nga.
<clears throat>
Yan ang mga buhay probinsya.
Pawisan ako ah.
<laughs> So ikaw pa nakatapat sa electric.
Sarap guys, sarap ng sabaw. Tsaka ng palaka.
Inubos ko yung sampalok kaya saktong-sakto ang <laughs> asim niya eh. Yung ginawa natin lahat, Dad. Hmm, nilagay ko lahat ah.
Ah, kulang pang ayan.
Sakto lang.
Tama lang.
Sakto lang asim niya kasi kung sumobra pa to, sobra ng asim.
Sakto lang.
Sarap. Tapos nilamas ko sa asin para lumabas yung katas. Ah, sarap.
Buti mura lang din yung tinda nila, no? Hindi nila sinusunod sa presyuhan ng manok, no? <laughs>
Hindi. Uy! Mahal to sa palengke. Mahal na to guys pag nasa palengke na.
Mga two fifty.
Sa palengke na.
Dito ang kilo ay, magkano to tang?
one fifty. one fifty.
one fifty.
one hundred fifty. Pero sa palengke, nung nakaraang, kailan huli tayo huling namalengke, Dad? three days ago, di ba?
Hmm.
two hundred ten.
Friday.
Mm.
May naglalako doon. Inaalok-alok nga ako, kaya lang sabi ko meron na akong palaka pa sa ref. <laughs> Sabi ko, naku, taga-bukid ako.
Kung darating na ng palengke, mahal dagdag na yan.
May palaka pa kami kako sa ref. <laughs> He! Oh. <laughs> Sarap kahit yung maliliit, ang sarap himay-himayin eh. Mm, sarap. Yum!
Sold.
Sold! Magpapaalam na po kami at maghihimay pa kami ng mga tira-tirang ano to, meron pa kasi dito. Maraming maraming salamat po. Comment nyo po ang mga experiences ninyo at putahing kung ano-ano sa ating palakang bukid. Ayan, para naman po sa susunod na manghuli kami kahit hindi po ay may maglako dito, kahit po hindi naka-vlog, ay meron naman po kaming ibang putahing mailuto. Kasi talaga ngayon, season po talaga nung kara-, nang nakaraan lang meron nga bumalik. Kaya lang talagang kami ay mayroon pa ngang hindi na iluluto. Ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aming channel. Gusto nyo pong, kung gusto nyo po ng mga live updates sa aming mga buhay-buhay, ay follow nyo po kami sa aming Facebook account, Josephine Guansing de Dios po sa akin at Dante de Dios kay Daddy D. Medyo active po kami doon sa mga throwback. O, doon nyo makikita yung mga kung ano-ano naming status everyday. Yan, maraming maraming salamat po. Bye!
Habol ah. <laughs> Ako ya.
<laughs> Habol si Habol si Lucana.
Ilocano. Ilocano.
Baka nakakabang na eh.